Ay, mayong hapon na tong tanan, mga kamigo, no. Natag arong hapuna nanguha ta og kan para sa akuang manok kay ako na ni ibalhin kay sa karon nga tingani hapon nang muuli, kangitngitan ko panuwa manong ga manguha ko yani, oh. Sige, kay ato na ni i-plaster ang butanganan. Tayo sa muna. Umao na ni ang atuang na himong trabaho, oh, mga amigo. Mga kabuboy, bubay, inday, inday. Muna na, muna-muna taon po og nahuman na to. Ay kaduha da. Ano ikaduhang ang ayang kuan. Kay para ani na sila mangitlog ug ato nang masuod diri sa sulod na kulang panig sira kana na kulang na sira, pero paningkamutan na ng trabaho ni ug mataod na ning mapuhon kay ting-ani na para makausa ng laktuwa. Sige, bye bye, amping mo kanunay. Thank you.